So guys, maghahanap tayo ng ano bang maganda. Charing. Walang maganda. Walang maganda kasi wala kang nakikita. Charing. Maraming magaganda dito, oh. Mura-mura lang. Hala, 3 for $1. Chocolate, 3 for $1. Oh, wow. Pwede kaya assorted. 3 for $1, guys. So, ayan no, 3 for $1 tayo, guys. Puda. <laughs> Pudiya. Akala ko puday. Ano ba pang basa ko parang tanga yan. Puday daw. Pwede kaya assorted yan? Pwede nga assorted. I-assorted na natin. Kasi same lang naman. Good for you and good for me. Da-da-da-da. Oh, dito oh. Oh, 3 for 10. Ito, ano naman to? Wow, grabe. Ang sasarap-sarap naman. Sana nasa Pilipinas ito. Maubos talaga agad. Wow, fun. 50 cent ang ano to? Tiger Eye. Ay, wow. 50 cents siya. Naku, bili-bili tayo at mamaya wala na tayong pangbayad. Ito naman, 3 for 10. Milk. Maraming 3 for 10. Oh, mura. Wow, Singapore chocolates. $1. Ano ba yun? Guys, there's a lot of things to buy in here. Oh, no! Warm shopping. I'm so, so back. Oh. Looking the arms of love. Oh, magbili tayo ng ano, yung chichirias, guys. Parang masarap yung chichirias. Diba, masarap po. Puro chocolate naman itong nandito, guys. Oh, ibig sabihin, mga chocolate sila. $1, oh. Tignan nyo naman. Ang mura-mura dito, guys. Ang daming mura, as you can see. Ang daming mura talaga. Akyat kaya tayo sa taas, guys. Kuha tayo ng chichirias. $1. Kuha tayo ng chichirias. Akyat tayo sa langit. So, meron po tong taas, guys. Asan ba yung taas? Ayan. Uy, masyadong nakakatakot, ah. So, dito tayo sa taas, guys. Akyat tayo. La, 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 la. Ayan. So, maghanap tayo ng chichirias, guys. So, ayan. $1 lang to, guys. Uy, may 50 cent pa nga, oh. Pero kasi gusto kong bumili ng ano.
Chichirya. Chichirya. Hello. 50 cent lang. Ang dami. Oh. Maraming masarap dito. Wala bang masarap na lalaki? Ay! Ay! Masasarap na ano, pagkain. Hanapin mo yung masarap na lalaki. Look, correct. Wow! Baka naman wala na akong dalang pera. Wow naman. Asan ang chichirya nila? Wow, parang sarap-sarap niyan eh. I beg your pardon. I never promised you a rose, darling. Wow! Ang dami! Naluloka ako.